Good morning, mga par. So atong gilad si Ilaga, no, kay atong ginaan nga ang ilang nitso ngadto nga gihinluan is gilabugan na pud. <laughs> Wala kay ba nga ato lang gilad ah, <laughs> para muari ka. <laughs> So silang duha madiw. So dahil ko sa sementeryo, no. Tawa sa sementeryo, mga par. So ano yung piturahan ni kang lola o kang lolo og ni auntie na humana no man pintura. Ya, shout out sa akong kauban dere, ano pintura pod. Shout out sa diha. Ayo sa silong silong, shout out sa diha.
Shout out kay Lagan.
<laughs> Shout out.
Pareho na ko kang Weirdong Vloger.
<laughs> Pero gilad ra.
Pero kuan.
<laughs> So, tiwas ako ko ano, tiwas ako pintura. Nana sila slagan, mga par. Ha? Wash out.
Wash out.
Unsang isda ah?
Wash out sila.
Oh. Yes.
Ha.
Oh, what you do? <laughs> Oh, ah. Oh.
Nara usa ka buok lagi ko, kuya.
Uy, sorong kabuk lagi. Ta. Let's see, let's see.
Gilabukan dito dito.
Oh. This way, sir. This way, sir. This is your company. Sir? Oh, what's your tip? What's your tip? What's your tip? Bago para ba ng pintura, mabasin mo ng video. Okay. Okay. Asin. Okay. Oh, what day? It's a prank. <laughs> What nila bugi day ata buang nga.
Tuwing kiwas ubos.
Eh, di ba sa subos?
Oh, binta.
Kali ito.
Huy, ning pada silang like. Uy, naku naman lagi sila katay duduk lagi.
Waman pa dadi. Waman ning kuan ng B.
Ito na ni.
Ambot murag Oh.
Oh, gipintala na ni kina.
Kamu masiguro ng pintura na.
Pulis igit.
Ay, oh.
Ang kadang nga igit na. Tapos kilig.
Naman. Hindi naman mabot.
Ha?
Hindi naman mabot.
Ito na yung saka lagi ana ana ano ba?
Oo. Ah, sa tiwasan dito.
Magaling mga abot ha.
Di ko na nagkahoy.
Kahoy.
Kahoy ba kuan na na ano. So kan na.
Buang ka, imo ra may gipanganhi ka. Mahato na nimo sigarilyo na sigarilyo ka.
Nailan mo, guys? <laughs> Yee. Magtiwas ako sa dito.
Balay ko nagbayad. Madyo lang na natin kasilungan. Sakti lang ng uban na magsuong-suong na sila. Balang silang kinabuhi. Wala na. <laughs> Palit uro. Pagkasunod, natupod na naman ito gamay padjadjad. Sige, sige kung paano. Madyo, sige ra mo kung ko kahibaw. Pagkahibaw na, maon.
Ay!
<laughs> At tenggar.
Sige, tuloy. Meron madugay. Nandiyo nung lagi ta.
<laughs>
Sa service din ka.
Antay naguyab na din anak ni Nini Nestor. Oh, kuha Nestor.
Shout out sa mga ano, ng mga silingan ninyo.
Magpamanihan si Weirdo sa isang mga followers nga mga nangawagtang na.
Wagtang na. So weird.
<laughs> Dapat ni waling-waling.
Bong.
Kat, kat.
Uy, katoy.
Patay ang tangwalay gani. Ah, di na rin kata. Kay kalagsulti. Ah! Oh, mana lagi titora ni Rona. Oh. Ita, makakuan mo no, makaamgo mo nga. Hindi pa nahinluan pa nagsaba.
Sorry, sorry.
No. Eh, mindset man, mindset. Once in a year ba? Mura mag, wa ka jud. Uy,
Uy, sorry, sorry.
Hello guys, dito na mak. Ano?
Na, ako videographer lagi ninyo lagi.
Wala tani.
Eh,
Salamat guys, salamat.
O kani, okay sa gusto magpahinlo diri no, magpapakjaw, barato ra ning Weirdo.
Oh, barato lang eh.
Sabot-sabot rin eh, mura ra ni grocery.
So weird.
Oh, 600 na, 600.
Aray ko.
600 ang litso.
Ang silig ya.
Ah, sige sa inyo. Eh. Sige sa inyo. Para kon ba? Napa may gamit ba? <laughs> Ano ba? Para na po'y gamit. Kina siligdong. Ah. Ala na yo, gitamakan ka.
Sorry, sorry.
<laughs>
Sintos na pakjaw.
Sabot.
Usa ka litso, 600.
Sabot-sabot lang.
Hilamos ra, hilamos.
Kuan kang anak ni ani Ruby ba?
Oh.
Nangutan na to pila ko may bayan.
Oh. Oy, kailangan diya kami. Kontak ka namin ninyo.
Kontrata.
Kontrata, kontrata. Lamos ra. <laughs> Mindset. Mindset ba? Mindset.
Kita lang diri kay na may tubig magto.
Ade? Oh, bitaw na.
Nagkagay doy.
Ada na eh. Na man suod siguro ni.
Na lagi to.
Na suod na, ada na. Dara kada rang makuanan.
Ano kay spinner ba ni?
Oh. Hindi yun dong, kana dong.
Ila man ni kang tail diri.
Oh. <clears throat> Ang patak ka na pagaglabog sa imong basura ha.
Ang gikan sa nature ba?
Ah, nature. Ah, nature tree.
<laughs>
<laughs>
So weird.
Kasi ni kainit po man kasi ko.
Imo. Ay ba mo ikaw ra man adto ba? Doy butang butar ra mas kilin ba?
Baka buwang.
Kuan ba for views ba?
For views.
Ay, shout out dito. Wa mo buot.
<laughs> So gamal limpyo kay naman naka-video. <laughs> Enjoy ko na ha. Sakto na ka diha, isa yung pwesto. Sus, bagsak ni. <laughs> Ih. Kadong, kanadong. Kanadong.
Hero ra oy.
Malupay magluto na naman ka.
So weird.
<laughs> Ano saan mo kadiw? <laughs> Ala, ika na ra. Ano ba? Basta naman kayo maputian, okay na na. Matik. Tag 2 ka kilo tag nilipak ani. Oh.
Noy, among gipintalan kang tatay kay mga ni.
Tama nagdiris kang lolo kang anti mga par. Kaya gitiwas na naman kay yapil naman na magkang tay takaw.
Agaw man gyapon ni agaw. Ikaw ra dai nagtrabaho do.
Oo.
Ah, to.
Ma makita ni kinsa?
Ate Julie.
Ah. Problema. Ayon kadaghanon pag proforma dia.
Nahuman naman, manguli nami. Bye guys. Human nami.
Tapan mo ila ka. Tay kanang ila ka na bibi no. Mga ninyos inbox, ila ka takaw ba? Oh. Bago ra ba tong gipisala na mo sig mahikapan to. Ada mas pikas dai.
Okay. Manguli nami mga par kay nahuman na yung pintura, manguli nami kay nana po ibang sino. Mangisda sa mi, mangisda kay watay budget ani. So, right, bye bye.